Ang maliit na kanal, oh, punong-puno, oh. Awas na yung tubig. Yan. Dito naman ako sa likod ng bahay, oh. Libot tayo dito kasi super lakas ng ulan kahapon, no, at nung gabi. Ilang araw din na malakas ang ulan, oh. Lalim dyan, oh. Yan. Puro tubig dito. Oo. Libot tayo dito. At anong makikita natin dito kasi super naman yung bagyo. Ano tayo dito ng bagyo eh. Malapit tayo sa bagyo. Yan, oh. Ang puno ng mga mahogany, oh, natumba. Nabuwal ang ano, nabuwal sila. Yan, natumba na. Ilan na mahogany ang nabuwal, natumba. Nabuwal ang kanilang ano, sa lupa, oh, gamot. Nan, ayan. Pwede na ito makahoy. Basa pa, yan na yun. Grabe ang tubig. Taas na naman dito ang tubig, oh. Ayan, oh. Oh. Grabe, malakas kasi ang hangin eh. Ang lakas ng hangin na may madalang malakas na ulan. Ayan. Sibuwal na. Nagsigtumba na dito yung ano, yung puno ng mahogany ni nanay. Ayan, oh. Doon pa, oh. Yan, luma na yan. Last time na ano, tuloy-tuloy din ang ulan at may dalang malakas na hangin. Ito kasi na ano, sa lugar namin is nadala kami ng bagyo yung buntok niya. Siguro nandito sa amin. Wala ngang pasok ngayon. Walang pasok, walang klase. Yan, oh. Kapag umulan naman dito, eh, parang buhos na buhos talaga. At may dala pang hangin. Sabi naman ng tubig dito, oh. Ayan.
Mahogany yan natumba. Ilan ang mahogany na natumba? Isa, dalawa, tatlo. Tatlo. Mga apat. Diyan pa, oh, naka ano, oh. Kandusay ang iba, oh. Lumambot na kasi ang lupa sa matinding ulan. Pag tuloy-tuloy ang ulan, ganito talaga dito sa likod ng bahay, oh. Pero kung mag-ano naman siya, minute naman siya mag-absorb naman yung tubig. Minsan nga dito umaabot yan ng hanggang dito, oh, sa ano. Madali naman siyang ma-absorb yung tubig, ma-absorb ng lupa. Dito din na area, oh. Yung saging. Saging ni nanay at saka ano. Grabe ang taas ng tubig dito, oh. Yan. Tubig. Wala ka nang maano dito na ano, mataas na lupa ito, mababa ka siguro ito kaya parati kapag tuloy-tuloy ulan ganito. Oh, mataas ang tubig dito, wala na ka ng lupa na maapakan. Na maano, puro tubig. Yung aso, <laughs> nasa baha. Baha na dito sa likod. Yan, no, natumba na rin ang ano, oh. Ang avocado ni nanay dito at ang saging. Ang saging ni nanay natumba na rin. Yung old na saging niya, oh, natumba na may bunga ay. Kawawa naman. Oh. Sanga ng mahogany nahulog na. <clears throat> Ano to? Bigat. Yan. Nahulog. Grabe kasi bumuhos ang ulan.
Yan ang pinsala ng ano, no, ng bagyo. Buti na lang hindi kami dito center ng bagyo. Yun yung buntot lang. Ang sa amin yung buntot lang, pero yan na. Yan na ang na, ano, resulta. Matinding baha na dito sa likod ng bahay. Pero kapag mainit na, yan, uminit na, mag-absorb din naman to. Unti-unti. Kailangan mo dito mag, ano talaga, no, magbutas. Ang baha, oh. Baha na naman dito. Ang mahogany ni nanay, ayan. Mga natumba ng mga kahoy dito, oh, sa likod ng bahay, oh. Yan, puro tubig yan. Puro tubig.